Sapat na ang pisong flat rate na dagdag pasahe sa mga pampaserong jeep para ho makaagapay ang mga tsuper at operator sa sunod-sunod na taas presyo sa mga produktong petrolyo. Ito po sinabi ni Obet Martin, National President, Grupong Pasang Mazda, matapos sabihin ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na posibleng aprubahan po nila ang pisong dagdag pasahe sa susunod na linggo. Sa gitna ng inaasahang dagdag pasahe, humingi naman ng dispensa si Martin sa mga pasahero at sana ay maintindihan anya ng publiko ang kinakaharap na pasanin ng mga tsuper at operator ngayong dulot ng walang prenong oil price hike.
Nagkausap po kami ni Chairman na Guadiz. Sabi ko, kuhain na lang namin ang aming uh, petition. One peso is a provision increase lang naman po yan. Although, nabanggit ko rin po kanina during one of my interview, but nasabay po ito sa pasukan, kami po yung humihingi ng paumanhin sa ating mga magulang at mga estudyante sapagkat nakikita po naman natin yung trending ng pagtaas ng presyo ng petroleum product na talagang nahihirapan po ang ating mga driver at operator.
Tinig po yan ni Obet Martin, National President, Grupong Pasang Mazda.